Hello guys! Welcome back sa channel natin. Today, masishare ko sa inyo kung paano ko gumawa ng patatim sa simple way of cooking. First of all, this is not a recipe, it's homemade and I don't need to measure it. Did you know that you can make a recipe according to your taste from the recipe of this? This is how I will teach you. Just use the ingredient used and you will surely be able to make a soft and delicious patatim with the few steps you need. So, hugasan na mabuti ang patatim. Yung pork pata natin, pakuluan natin ng tubig. After that, hugasan natin siya sa running water at iset aside. Pwede tayong gumamit ng pressure cooker or slow cooker. So, ihanda natin yung ibang ingredient at ito yung pinaka-importante na ating gagamitin, yung ating mga ingredients sa ating simple patatim. So, mayroon tayong banana blossom, brown sugar, soy sauce, and onion. So, ito sila ipagsama-sama natin sa ating pressure cooker. And then lagyan natin ng tamang-tamang water na sa tingin natin ay makapalambot sa ating patatim. So usually ang ginagawin ko, yung ating uh, uh, soy sauce and then ang brown sugar is equal measurement. About sa water, it's depend hanggang sa lumambot yung also sa ating banana blossom and then sa onion, it's depend. Maraming banana blossom, masarap. Ganon guys. So habang nalagyan natin siya ng dahon ng laurel. Ito na yung ating patatim sa same ingredient na ating ginamit. Ito na siya guys, na sa loob lamang ng forty minutos sa super lambot na makakain na tayo ng ating team na malambot at masarap sa ka. And now, gagawa na naman tayo ng favorite ng mga bata, yung ating Jolly Burger. So ito siya, gagawa na lang ako ng homemade na hamburger dahil ito ang favorite ng aking mga grandkids. So kumuha ako ng kaunting portion sa aming kasim na binili para pang-ulam namin sa gabi. So pagkakuha ko ng kaunting portion, giniling ko ito sa ating D I Y na uh, food processor. After that, dahil nagawa na siyang giniling, nagready na rin ako ng sibuyas. Ganon din ang bawang. So giniling ko siya kasama doon na nilagyan natin ng uh, powder ng paminta. After that, hinalo ko siya ng maayos hanggang sa lumambot ang kanyang laman o kaya ay yung kanyang texture ay madulas na. Saka ko nilagay ang isang buong itlog and then kaunting cornstarch at hinalo-halo natin muli at lagyan natin siya ng kaunting soy sauce para magkaroon siya ng lasa. So sa paghalo-halo natin yan ang kanyang simula sa paglambot ng texture ng kanyang laman. Of course, huwag natin kalimutan maglagay ng pangpasarap para makuha natin ang tamang lasa ng patty ng hamburger. Ay, burger lang pala guys, hindi pala hamburger kasi patty lang ginawa natin. So ito lang kasimple ang paggawa nito. And then, meron kaming buns. So ang ginawa ko, ay pinagmix ko lang ang banana ketchup and then yung mayonnaise. At yun lang ang ginawa ko, gustong-gusto na ng aking apo. Gustong-gusto nilang kumain sa kung saan-saan man ang kainan dyan. Ay, nagtitipido tayo, wala tayong pera marami. Kaya mas maigi pa, gumawa na lang tayo. Oh my gosh, guys, na natikman ng aking mga apo at aking anak at ang aking uh, daughter-in-law. Ang sabi nila, wow, mas masarap pa kaysa binibili. Oh guys, diba? So kailangan na natin mag-isip-isip ng mga bagay para makatipid tayo at makagawa tayo ng masarap na recipe. I hope na makatulong ito sa inyo guys sa mga simple na recipe ko. Ngunit I'm sure na magustuhan ninyo ang mga lasa nito. Again, again guys, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik at pagtiwala ninyo sa akin. Maraming maraming salamat sa mga subscriber ko at nagiging fourteen K subscriber na ho tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Again guys, ito mga recipe, napakasimple, konting ingredient lamang, pero masarap. Garantisado ko ayan sa inyo. Subukan niyo guys, masarap po talaga ito. Napakasimple ho. Maraming salamat sa inyo guys. Again, thank you, thank you so much. God bless you all. Thank you so much everyone.